Mga ka-Republic, parang malakas na lindol ang tumama sa P B A community, sa mga team at sa mga coaches sa biglaang trade na nangyari. Christian Standhardinger at Stanley Pringle ng Ginebra, kapalit nina Isaac Go at Stephen Holt ng Terrafirma. Hindi na itago ni Yeng Guiao ang sarcasm sa boses nang sabihin nitong ano pa bang bago. Samantala, sinabi ng Ginebra coach, nirequest daw ni Standhardinger ang naganap na trade. Itinanggi naman ito ng Phil-German Bulldozer.
Everybody waiting what you can do on the P B A stage.
Hindi raw niya gustong umalis sa Ginebra.
We've been following you Gilas and the A B L.
Sino sa kanilang dalawa ang nagsasabi ng totoo? Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maraming Ginebra fans ang di makapaniwala hanggang ngayon na wala na sa bakuran ng Gin Kings ang two-time best player of the conference at one-time finals M V P na si Christian Standhardinger. Kasama si Stanley Pringle, ipinagpalit sila ng Ginebra kina Isaac Go at Stephen Holt. Maraming Ginebra fans ang nalungkot at di sang-ayon sa nangyaring trade. Marami nang napatunayan ng Phil-German Banger, pati na rin si Stanley Pringle. Para sa iba, lugi raw ang Barangay Ginebra. Di raw kayang pantayan ni Isaac Go si Standhardinger na pangalawa sa pinakamagaling na sentro sa P B A. Pumapangalawa lang kay June Mar Fajardo ng S M B. Ngunit pitong taong mas bata naman si Isaac Go, katwiran naman ng iba, malaki pa raw ang iaasenso ng laro nito sa ilalim ni Coach Tim Cone. Mas bata naman ang limang taon si Stephen Holt kay Stanley Pringle na thirty-seven years old na. Rookie of the Year si Pringle noong twenty fifteen at naging scoring champion noong twenty eighteen. Mukhang si Stephen Holt naman ang mananalong Rookie of the Year para sa season forty-eight. Sangayon sa mga observer, ginusto ng Ginebra na magpabata ng lineup. Kasama sa trade ang palitan din ng pick sa rookie draft mamaya July fourteen. Ibinigay ng Terrafirma sa Ginebra ang kanilang pick number three, kapalit ng number ten ng Gin Kings. At mukhang ito ang nag-iwan ng mapait na lasa sa dila ni Coach Yeng Guiao. Ano pa bang bago? Sabi niya, sarcastic ang anyo ng rain or shine coach. Para sa veteran coach, it's not fair. Ang bilis daw mag-decide ng P B A. Yung ibang trade proposals daw inaabot ng ilang linggo bago ma-approve. Itong Ginebra Dyip transaction, ang bilis, ginulat ang lahat. Changing of the old guard, sabi niya. Ito raw nangyaring trade, pababatain ito ang line-up ng Gin Kings. Kasama nga kasi sa deal ang pick number three sa rookie draft.
Aware na aware si Coach Tim Cone at syempre pati na rin si Alfrancis Chua na sa pick number ten ay posibleng wala na silang abutang quality big man. Kaya sa trade proposal nila sa Terrafirma ay ginusto rin nilang kunin ang pick number three. Posibleng kunin ng Ginebra sa pick number three ang six foot seven na si Kai Ballungay, na karagdagang ceiling sa roster ng Ginebra. May mga nagsasabi baka raw si Caelan Tiongson na naglaro na rin sa three by three Ginebra team. And with Scottie Thompson being injured at ang nalalapit ng pagreretiro ni L A Tenorio, posible raw na pitasin ni Coach Tim Cone si R J Abarrientos. Pero duda tayo na si Abarrientos ang kukuhanin ng Ginebra ngayong sa kanila na ang pick number three. Hula lang natin, posibleng harbatin ni C T C ang six foot seven na si Kai Ballungay na naging bataan ni Coach Tab Baldwin sa Ateneo. Anyway, napunta nga sa Ginebra ang pick number three dahil kasama ito sa nakuha nilang kapalit ni na Standhardinger at Pringle. Hindi agad matanggap ng maraming Ginebra fans ang pagkawala ng dalawa sa kanilang paboritong kupunan. Ito ang paliwanag ni Coach Tim Cone kung bakit nila trinade si Christian Standhardinger. Sometime last year daw ay inirequest daw ng Phil German na matrade sa ibang team at maglaro sa ilalim ng ibang coach at ibang sistema. Kaya noon pa raw sila naghahanap ng tatanggap sa kanilang proposal at heto na nga, inaccept ng Terrafirma ang kanilang offer. Pinabulaan na naman ito ng Phil German Banger. Gusto raw niyang linawin, gusto niyang tapusin ang kanyang kontrata sa Barangay Ginebra. Hindi raw niya iniwan ang Ginebra. Pero inamin naman ni C T Stan, noong bago pa lang siya sa Ginebra ay oo nga raw, nag-request siya na matrade. But after playing the whole season daw ay kontento na siya, nagustuhan na niyang maglaro sa ilalim ni C T C. Katunayan daw nagkausap pa sila ni Tim Cone na tinanong daw siya nito kung gusto pa niyang maglaro sa Ginebra at sumagot daw siya ng oo. At masaya raw si C T C sa naging sagot niya. Pero kahapon nga raw ay tinawagan siya ni C T C at ininform siya na ipinagpalit sila sa mga mas batang players. Kaya gusto raw niyang linawin, hindi niya desisyong umalis sa Ginebra. Pero nirerespeto raw niya ang desisyon ng coaching staff at inuulit niya, hindi raw niya iniwan ang team. Ibig niyang sabihin, hindi siya umalis. Sadya siyang pinaalis. Sa kabilang banda, nai-excite naman si Coach Johnedel Cardel ng Terrafirma. Dalawang veteranong player daw ang napunta sa kanila at alam daw niyang malaki ang maitutulong ng mga ito sa kanilang kampanya sa paparating na Season forty-nine. Sa panig naman ng mga mag-aalak, magtiwala tayo sa diskarte ng mga coach. Sila ang higit na nakaalam kung ano ang direksyong tatahakin ng Barangay Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Rubin Dolor, kabayan. Kumusta ka na rin? Shout out din sa iyo, Jonis De Asis. Oo, nagulat tayong lahat. Maraming ginulat ang trade na ito. Shout out din sa iyo, Erwin Santiago. Sa iba patas yan, sa iba talo raw ang barangay. Sa iyo, Benjamin Hapayan, shout out sa iyo. Sana nga hindi nagkamali. Sa iyo rin, Noel Corpus, may hinahabol, tsak yan. At sa iyo rin, Joseph Moreno and Water Lady, shout out sa inyong dalawa. Sa iyo rin, Nel Arjon, si Chongson ang gusto mo. Rosemary Juan at sa iyo, Via, happy watching sa inyong maglola. Sa iyo rin, Rico, eh, Rico Puno, talo ang Ginebra sa trade na ito, sabi niya. At sa iyo, Dread Sancon, Nestor Villaflores from Laguna. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.